Ray bahala ninyo. Sa inyo pagkamadyo.
Pupunta pa tayo ngayon sa Sugod. Mamili pa tayo ng konting grocery na itulong natin sa ating beneficiary. Kaya I'm very happy that I'm able to share my blessings kasi actually this is my plan. Kasi nung birthday ko, dapat ganun talaga gawin ko. Ayun, papunta na kami ngayon sa bayan. And we're heading there sa Gismi kasi mura lang.
And so, ayun na nga, nakarating na rin sa Gismi dahil bonggang-bongga talaga ang Gismi kasi mura lang kasi dito, kaya dito tayo mamili. True, winner na winner. Kaya I'm so happy dahil talagang inikot natin. Ayun, bumili tayo ng gatas para sa baby nila. True, kasi may 1-year-old ata sila. True, winner na winner. At may noodles din kasi sarap pang humigop ng sabaw. <laughs> At syempre, pumunta din tayo sa diaper kasi nga para may magamit ang baby nila, diba? Bonggang-bongga. At dahil katabi lang ang asukal sa diaperan, kaya bumili din tayo ng brown sugar para sa kanila para magamit nila every day for today's video. True, winner na winner. Kaya naman, ito na nga po, samahan nyo kami kasi mamili pa talaga kami tayo. Bonggang-bongga. Inikot namin talaga GCB talaga. Hindi namin alam kung saan. True. Kaya nagtanong-tanong kami. Ayan, bumili tayo ng suka at saka tuyo para sa kanila din, diba? Para sa pagluluto. At syempre, hindi mawala ang sardinas dahil bongga. Winner na winner ang sardinas. <laughs> Marami kaya kaming bumili. True. Kasama ko ang Batang Tun-og guys. Sinama nila ako. Kaya naman I'm so happy for their help. Ayan, bumili tayo ng kape para sa mag-asawa. Syempre naman, diba? Kaya naman ang mga Batang Tun-og talaga, inikot-ikot namin ang Gismi talaga. Bonggang-bongga talaga sila. Kasi naman, sinama nila ako and they volunteered talaga to help me out for this, charity work. O, diba? Bongga. Kaya naman, pinuntahan namin kasi sabi ko, kuha tayo ng sabong bareta para may magamit sila sa paglalaba. True, winner na winner. <laughs> True! Kaya naman pumunta kami sa baretahan kaso hindi namin alam kung saan. Kaya umikot-ikot pa talaga kami. Ayan na nga, kumuha na ako ng bareta lang kasi wala tayong budget dahil. True, winner na winner. Baka may mag-sponsor sa atin. True! Kaya kumuha din kami ng isang mabangong sabon ng Safeguard para magamit sila sa pagligo. Diba, day? Ayan na nga po. Kaso tatlong kinuha. Sabi ko isa lang eh. <laughs> Kaya naman go, go, go na tayo sa pagbabayad. Kasi mukhang nako, lalagpas ata tayo sa ating budget na 1,000. Oh my goodness, parang lalagpas talaga kasi ang dami namin kinuha. True, winner na winner. Kaya I'm so happy pa rin naman talaga kasi di ba kumita tayo sa events, kaya go, go, go lang. Kaya more, more events pa talaga. Kaya yan naman, para makasama tayo ng mga batang tunog na ito. True, winner na winner. <laughs> Kaya nagbabayad na tayo. Kaya ito na nga po, magkano kaya ang bill natin? Oh my gosh, ate!
Gikan ni sa atong sponsor, thank you very much sa American USA Embassy for their sponsorship.
At syempre, kunyari lang na may sponsor tayo. <laughs> True winner!
So, human na ng grocery, ganon. Karon papunta tayo sa palengke at bibili tayo ng bigas kasi yun ang basic commodity ng mag-asawa. So, dito tayo sa bugasan ngayon. Bibili tayo 5 kilo para sa commodity na pamilya tutulungan natin. Okay?
At syempre, dahil 5 kilo lang binili natin, kasi kulang na nga ang budget natin, lumagpas na nga tayo, diba? True winner na winner, kasi naman dami natin nabili. <laughs> Kaya naman tapos na kami bumili, kaya pupunta na kami sa venue sa Sitio Liberty. True.
So karon may gabot na ta sa atong venue, no? Pero maglakad pa ta. Medyo malayo.
Maglalakad na tayo kasi medyo malayo-layo pa ang lalakarin natin. Pero ang ganda ng paligid nila, no? Ito po ang Sitio Liberty ng Mac, Sogod, Southern Leyte. Kasi ito nga po napili namin. Kasi you know the reason why I chose this mag-asawa? Kasi one time, nagpunta ang misis niya doon sa pwesto namin sa kainan. Tapos, sumilong lang siya. Tapos sabi niya, "Pwede pa pasilong, kuya?" Charo, winner na winner. Tapos biglang after 10 minutes, nanghingi na po siya ng 10 pesos. Charo, eh nakonsensya naman ako. Kaya pinahanap ko siya. Buti na lang na alam ng Batang Tun-og kung sino ang tinutukoy ko. Charo, winner na winner. Kaya naman ito na nga po, nakarating na tayo sa bahay nila. Kaya go, go, go na, winner!
Hello! Hello! Oy, kuya! Magandang hapon.
Magandang hapon po.
Hello! Pila man yung bata?
Tulo.
O, mao? Oy, asa man ta sa dala sa
Dere, dere, dere. Sige, lingkod dito sa lingkod. Pwede nga dito, siguro.
Kumusta man yung kanta dire?
Ang ngit mo sud sir. Ay, damo sir.
So ito nga po ang kanilang bahay, ano, 'di ba? Pinaikot ko muna, tiningnan natin kung talaga mga deserve na deserve nila ang ating help. Eh, dito naman, deserve na deserve naman talaga kasi naku, kawawa talaga ang bahay nila, kuya. True, winner na winner. Kaya naman sa mga ka-amore natin dyan, go, go, go na for sponsorship.
Sabi na laman. Mao lagi. <laughs> Na may bugas para naa moy kuan. Atay mga grocery. May sa inyo sabon para sa mga bata, sa Colgate. May mga sardinas. Oh, diaper kay baby. Dapat pala yung palitag pulbo. Ayan. May kape para magkape-kape. Kani akong ipalit nga gatas para isang timpla na lang. Ay, sabon si Kuya og iya may gihalo sa pagkaon. Ah, pambareta ano. Naisuyo po pa.
Salamat ani, kuya.
Ayan. So, the I Am Queen Amore USA. Ayan. So, unta makatabang gamay ang akong ginahatag.
Ako tayo na nakatrabaho siya ugan, basta. Napatay pa.
Sa akin kani basak man ni trabaho. Unsa man siya magtakto, magtano man na. Yung may basak unsa man?
Wa.
Magtanom-tanom mo dili ko ginoo.
Tubigan na sa banon.
Isa na mga manok ninyo.
Sa aw ng isuon. Kaya na nagdahom sa lakaw man.
Yung unsa man imo ipasulti kay na pag mga batang ito o tabang.
Oh, para kung kami
Salamat ninyo, Kuya, sa iyong gihatag namo.
Na, Queen Amore USA. Salamat Queen Amore USA o Amore Me Facebook.
Salamat sa gihatag sa
Sa amongan FB, Batang Tun-og Vlog. Sa kay Queen Amore.
Salamat kay Queen Amore.
Sige, sige.
Oh, Queen Amore.
Mao na lang to ha. Ayo-ayo na lang. Enjoy.
Yan to, yan to.
Kuya na me.
Sige.
Ray bahala ninyo. Kaya nyo pagkamado.
And so it was very successful. Kaya thank you, thank you po sa mga manonood ng ating video at sana po marami pa tayong matulungan in the future. Sa mga nais magpaabot ng kanilang help, meron po akong GCash. Let me know if you wanna help para marami pa tayong matulungan ang pamilya sa buong mundo. Charot lang. <laughs> Winner na winner, thank you for watching and enjoy the show. This is my time. Char!